Hello po mga kalaki, alas 2 na po ng hapon at tara mamigay po tayo ng mga 4 digit lucky numbers po sa bawat isa. Kaya eto na mga kalaki, good luck. Sana ngayong Bermans, swertehin ka. Philippines, 7173. Thailand, 9926. Taiwan, 7843. Malaysia, 2577. Dubai, 6160. Hong Kong, 7309. Singapore, 2126. China, 8777.

8371 Australia 9296 Mexico 1557 New Zealand 0793 India 7258 Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga 4 digit lucky numbers po ngayong alas 2 ng hapon takbo na sa suko yung outlet at make sure po ah, na aalagaan nyo yan ng 3 days bago po natin palitan. Okay? Good luck po at gusto ko po ngayong Burmans namin ni Lola Carmen. Manalo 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 ka. Good luck.